Guys, magandang araw. Ngayong araw nga pala ay magtatanim ako ng siling pangsigang. Ipapakita ko sa inyo yung aking pinunla dito. Ayan o. Ayan yung aking ipinunlang siling pangsigang. Pwede na siya itanim. Kaya itatanim ko na siya ngayon. Dito ko lang siya itatanim guys. Dito ko lang siya itatanim kasi dyan lang. Kasi medyo maliit lang space dito. Oh. Ayan, marami na kasing mga tanim din ako dyan sa unahan na yan. Kaya dito ko na lang siya itatanim. Ayan guys, medyo mahirap kasi buhayin dito ang mga pananim dito sa akin. Kailangan talaga alagaan mo. Alagaan mo sa dilig. Kasi mainit ang buhangin. Buhangin kasi ito dito. Ayan oh, tabing dagat kasi kami. Ayan oh, sa una-unahan, dagat na yan. Ayan guys oh. Ayan yung punla ko.
At dito.
Aray ko! <laughs> Dito yung punla ko. Ayan. Ilang piraso lang. Kaya tinansya ko na lang yung space niya. Kung ano ang layo.
Wala, dito din. Wala din.
Ayan guys. Tatanim na natin.
Panta ng ita.
Guys, sa mga susunod na araw pala, i-update ko sa inyo to. Kung mabubuhay. <laughs> Ayan guys. Tapos na tayo magtanim. Ngayon naman ay siyempre didiligin natin.
Yan. Kuyo.
Yan. May kamote. Kasi ito, may mga okra ako dito. Ayan. Okra. Yan, sa una-unahan, marami pa dyan guys. Marami pa akong mga tanim-tanim dyan. Hanggang dito na lang muna. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. At kung hindi ka pa pala nakasubscribe sa aking channel, subscribe ka naman. Pa-click na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video kong ina-upload. Maraming salamat! Bye-bye!